Happy Valentine's Day! Alam mo ba kung saan nagmula yung Valentine's Day? O baka naman ang alam mo lang, makipag-date, magbigay ng regalo, magsisiksikan ka na naman sa mga hotel, motel.
Wow.
Nice.
Baka yun lang yung naiisip natin kapag Valentine's Day, yung i-score ka lang. <laughs> Pero alam mo ba kapatid, saan nga ba nagmula yung Valentine's Day natin? Noong unang panahon, around two hundred seventy A D, merong isang Roman priest na nagngangalang Valentine, na kung saan um, meron ring isang emperor, no, na nagngangalang Claudius. Itong si Emperor Claudius, uh, sa kabila ng mga uh, madugong labanan before sa Roma, sa kabila ng mga bloody campaigns, so nangangailangan siya ngayon ng maraming armies. So ang problema, nahihirapan siyang mag-recruit ng mga young armies kasi bakit? Ang problema, nahuhook masyado yung mga tao sa families nila, sa mga loved ones nila. Kaya itong si Emperor Claudius nag-order na ipagbawal yung pagkakaroon ng engagement, diba, kasal sa mga young couples. So pinagbawal niya yon. At itong si Saint Valentine, uh, ginagawa niya pa rin in secret. Okay? Tinutulungan niya yung mga uh, Christian prison sa Rome na makatakas. Marami siyang ginawa na hindi nagustuhan ng emperor. So in short, kinulong siya. Okay? At inexecute siya ng kamatayan. At uh, habang naman nasa kulungan itong si uh, Valentine, nagkaroon siya ng parang na-inlove siya doon, no, sa isang anak na babae nung uh, jailers or kanyang prosecutor. Okay? At sumulat siya doon ng farewell notes ng huling nakalagay, from your Valentine. That was on uh, February. Okay, that was February fourteen, something like that yung date. Kaya naman, yan na yung tinatawag natin na Valentine's Day, no? Araw ng mga puso.